Nakita kami sa plaza ko baligya wala to. Bakla namon. Dalang ko kay tita, munyaga kami to. Sa lubong ko ng utan. Okay. Mayong adlaw. Ato mga amigo ta. Pwede na tayo. Number five. Lalo ko na kita no, Riapi Ramos. Barangay five to sila mo. Ha? Ini twenty-five. Pisan sa imo no? Ano din tao? Siguro. Damo dala mo no? one hundred. Ini twenty-five. Ano ah? Kaya mo tatlo gram. Kan sa? Kaya seventy, may katakte. Tag twenty-five lang ni ho. Ang tag sa dayon ni. Kan may may nabatyak mo wala. Apoy lang ino.
Ako lang.
Sa imo edad.
Sige.
sixty-eight na siya, oh, baligya pa sa balatong. Sa mga subscribers mo da. Pankuha niyo sa kada doon kita sa
Oo, ara na to.
Sa McDo sa kakaon, sa araw to wala. Sa sa McDo, sa sulod ka to. Sa McDo kami kakaon.
Ara ko sa kami niya.
Baligya sa ko sa twenty oh. Ini ito kadamo mo tag niya. Okay na ni.
Ano lang
Okay na ni. Ha? Ini kaya ako.
Kaya ako.
Ha? Kaya ako. YouTube, Gilot, okay. Ihambal ko yung mga kilala mo, may talaga ka, ihambal mga kilala mo, mga sikat ka. Di buligan ka na. Buligan ka, buligan na naman baligya guro ah. May pamanas do may malakat sa barangay five.
Barangay five ka.
Pero damo ko sa dala mo yaw. Balato na kurakot, ito kadamo dito sa mutan niya dala mo.
Gamay lang
Balato na kurakot.
Wa ya.
Buwan dito pa mo yan, okay na. So balato na baklon. Salamat sa kamera ha. May mga amigo na di. Hi ka sa kamera. Uy. Okay na lang kamera mo kita mo kita kita. Okay. Kita sila ba na mo kamera ko na. Binte. O eighty. Sakto na eighty.
Eighty.
Sakto na.
Will may lang ako.
Ayan, lima.
Oo, salamat kita.
Uy, udah namon, udah namon baligya.
<laughs>
Anong bakal? Sunod ang kamera ha. Sige.
Salamat.
Bakal siya. Balik na namon siya, mabaligya sang yautan mga palangga. Ada sige mo, para maubos na ng yautan no. Rin niya bakal ko niya, bakal ko niya. Sige na kanto. Mas madam balik kayo. Nabaligya sa buligan na namon di. Brato lang ko tayo tayo. Thank you ha.
Ito.
Kamu ni mga mapisan sa Kabankalan.
Oo.
Kung why sila, why naglimpyo si R. So, salamat din sila. Ay, kami sa kamera. Mayor sa iko nito. Mga buot nga. Honorable Bandoho. Kaya nyo kita kay Mister Wow. Eh. Ayos na ayo, napisan na sila oh. Ang personal vlog. Personal vlog.
Ay!
Ay lang ko sa kilala niyo shout out mo be.
Shout out sa akong kainoy ah, kag sa akong
Dami Ay, di na itong balik yan, biyaan na tao.
Gaan sa katal.
Hindi mo balik yan. Biyaan niya magtula.
Biyaan na tayo. Biyaan na kami ato na saya. Sige na, bye bye. Tignan lagi biyaan kami sa nagbaligya. Hello, good morning. Welcome to my YouTube channel, R J M T V. Salamat kita sa tanan-tanan na kabudlay gid mga Tagalog. Maraming salamat po. Ito yung mga biktima ng Odette dati. <laughs> Ate, ate ah, ito yung mga bago nating kaibigan dito sa Ban Kabankalan Public Plaza. So na-meet up sila na masaya. Ito si Madam Annalyn. Biktima ng Odette dati.
Ha?
Tagalog. Biktima ka din ng Odette.
Opo.
Ano nangyari sa'yo?
Nawala ng bahay.
Ano pa? Ano bang nawala sa'yo? Asawa?
Bahay lang. <laughs> Wala.
<laughs> Yes, shout out sa mga kilala mo. Mga kilala mo.
Shout out na sa pamilya ko ah.
Next, ari si Norman James.
Norman.
Basta ka, James? Basta ka?
Okay lang.
Anong dula sa imo?
Wala man.
Why?
Wala.
Anong araw sa imo subong?
Ari, ano mo eh.
<laughs> Bag.
Bag.
Shout out sa kilala mo, James.
Shout out sa mga nakakilala lang sa akon. <laughs> Sa hindi, te kalot nyo eh.
Sending wanted. Wanted sa radyo. Next, sino sino ay mga palangga oh. Gusto niya sa init, kuno sa init kami niya. Sige, anong ngalan mo? Anong ara sa imo subong nga wala sa ila?
Um, gwapo.
<laughs> Shout out.
Shout out sa mga nakakilala sa ako na.
Sino kilala sa imo? Sino kilala sa imo?
Damo.
Damo. Si kon ikaw pamangkuton. Ano ang pamangkot?
Wala lang.
Okay lang. Next, ari man sila, oh, mga biktima man sila. Nasaktan, pumunta sa plaza. <laughs> Ari ka diyaw, namian ka di. Anong namin sa Kabankalan Plaza compare ligad?
Eh,
Ang naobserbaran mo subong
ang katinlo nila sa ilang ang plaza siguro.
naay pamatsyag mo kalimpyo.
Oo.
Ano mga shout out mo na kilala mo?
Shout out na sa Kakalabalay na kami di subong sa Kabankalan.
Kabakabal. <laughs> Aling last, siya ni ang pinakahari ng grupo. Si Mia. Kamusta ka, Mia?
Okay lang man, okay pa sa okay.
Shout out sa mga kilala mo, May.
Shout out na rin sa nakakilala man sa akon.
Ang dapat mag-ano na kamo? Magbalag una ka mo sa kabuhi nyo. Timudamo nga salamat sa pag-subscribe mga palangga. Kung libuton mo ang area sang Kabankalan nga plaza, pati kalimpyo. Ang nagalibot ng kamera.
Kaya.
Na, naman siya. Palibot mo.
Bye-bye. Bye-bye, kumot mo, medyo kumpul ka. Thank you, thank you again. Don't forget to like, share, and subscribe my channel. To my YouTube channel, mga palangga. Salamat, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pakikinig at pagsuporta sa aking YouTube channel. Ito ay uh, Kabankalan Public Plaza.
Okey.
Dito, dito, dito naglalaro yung mga kabataan. Puntahan natin. Hindi magtama kalapit.
Hmm.
Ang may dada, pwede ka ka?
Pwede man. Pwede man. Habla.
Pwede ka ka yan.
Sige lang kuya, bahala ka.
Makabit. Makabit mo ko din sa singayo kung pwede. Pwede mo na sa kulang. Pwede mo na sa kulang.
Ikaw bahala. And three, two, one, go.
Lapod ko na galing ko. Welcome, welcome sa YouTube channel na R J Rams T V. Salamat sa tanan nga mga nag-follow. Salamat man sa mga sa likod sa kamera. Ari si Tahana Ramos Gilot, no? Gagi mo na yung biktima sa bagyo mo dit, mga palangga. Ari mo si Kat. Hindi na pagpakita. Sa ako nang ito ba? Sa ako ka-focus. Sa ako ka dapat mag-focus. Huwag tumingin sa iba. Sa akin. Kinigin alin yun sa mabuot nga tinuga, eh, syempre. <laughs> Alin kay Karen Ramos Gilot, no? Ano yun naman? Amo tag pila na gani? Tag ninety-nine na ni mga palangga, mga kablaskugan da sa residente sa Kabankalan City, no? Kadto ka mo sa plaza, kag magbakal sini, kita niyo sa basta gwapa na siya. Kung laway hindi na siya mo. Ha? Gabalagya sini. Ang ngalan sang ilang uh, ice cream man, Perfect Scoop. Te, ano pang ginahulat mo? Kaon na. Tag ninety-nine. Kung daw damo kwaon mo, pwede nga ninety-eight. Ayo ka ng piso, ha? Namit-namit niya, oh, testingan namon. So, mat matry ko. Sa, sa ako, ne? Wala ginhatag yun, eh. Diba sila testingan ko, ha?
Blue face na blue face.
Ako, namit. Tamis pa sa pagpalangga niya sa imo. Paghugot. Be?
Amo niyo, kinatag sa amon dito pa oh. Kasi nga ta, nagalaway man kuman.
<laughs> No, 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 no.
Nagalaway ka man ay.
<laughs>
Shout out kay Baldo. Sa tanan, no? Kay sino kay Kram.
Ah, okay. Mark, Mark.
Kay Mark, gali kay Mark.
Sir.
Kay Jan Jan.
Kay Joshua balay.
Nagatulog oh, namit namit ko oh.
Sila na galang baligya si
Namit ko dyan, no? Nagalaway mo na sa kamera. <laughs> Hindi ko may... So mga palangga, sa Kabankalan Public Plaza, Perfect Scope.
Go.
Hindi ba kalimtan, git, magbakal ka mo. Iba wala utang, ya, siyempre pandemic, oh. Sige wala, oh. Mm-hmm. Nam Namit namit, be. Duma... Ano bang ginahulat mo? Kadto na sa Perfect Scope. Meron man ka mo booking, wala? Kada adlaw, gini, no? Kada adlaw. Ano oras mo sugod?
Kung ano, oh, Sabado, no? Biyernes, Sabado, Domingo.
Ano oras?
Available mo sa K F C.
K F B, dali lang sa balay. K F B, dali sa
Available man sa K F B. Biyernes, Sabado, Domingo. Kadto pa sa plaza, kapangitao ng Perfect Scope. Basta nagabaligya da, perte kagwapa. Lahi isang mga lahi. Ramos, ano? Salamat gid sini. Kadto ka mo eh, ka magdala mang kwarta eh. Ma-vlog mo dason, salamat gid, salamat. Shout out sa kay sa kay Mirama na oh, si G Argin. Salamat gid sa pag-uyat mo sina ah. May reward ka man sa ako. Dahil imo man di oh. Hindi niya ako nang duwa ya, kami dalok-dalok ko. Isa lang na ako. Wala yan yung isa oh, kinatag sa iya. Ako bayaran ko na siya. Salamat gid. Please don't forget to like, share, subscribe my channel. Bye bye, bye bye, bye bye.